Hello mga friends! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay pasyalan naman natin ang malapit sa aking puso, ang ating munting paraiso. Tara!
Sa umaga paggising, araw ay sumisilip. Hangin presko, amoy humahalik sa aking paa. May manok na tumitilaok, pato'y kumakak. Sa bukid, dito lang masaya talaga. Buhay sa bukid, halina at sumama.
Good morning, sunshine. Oh, today's is Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So dito ulit tayo sa bukid. Medyo matagal tayo hindi nakabalik dito gawa ng bagyo. At sobrang ulan. Tingnan nyo naman po yung aming tinatawid na ilog. Dalawang ilog po na ganyan. Ganyan kakapal. Hanggang ano lang naman yan. Hanggang tuhod lang. Tuhod ko lang. Kaya yung sasakyan namin eh, pick up din naman yun. Nakakatawid siya. Pero tumataas pa yan. And malabo yung tubig sa ngayon. At ang malungkot din na pangyayari, yung mga pato natin, eh nadisgrasya rin, na namatay. So nabawasan yung mga alaga natin dito, konti na lang. Sabi ni Johnny, hindi raw talaga naagapan ng mga gamot. Eh, may mga sakit na siguro. Nung dinala namin dito, may mga sakit na siguro. Diyan, naging sementeryo nila dyan.
Tatlong sisiyo. Yan. Mga pato yung iba dyan.
Diyan. Talagang matabang lupa na yan dyan, balang araw.
5 piraso yung pato dyan.
So, ganun talaga. Hindi talaga ma-perfect yan kahit na anong gamot yung ibigay natin, di ba Jun? Kahit vitamins pa, di ba?
Kahit ano, wala talaga.
Oo, basta may sakit, may sakit talaga. Yan naman yung ano natin, challenge natin kapag ano, manok, livestock, no? Kapag nagkasakit, talagang diretso patay na. Kaya pag naramdaman natin na may karamdaman na sila, tsugiin na natin para kainin na lang. Kaysa makain pa ng lupa. Oh, dito naman tayo sa ating mga tanim. Dahil nga sa tuloy-tuloy din talaga na pag-ulan, mahina yung production kahit na yung ating mga talong, yung mga bunga nila ay nagsiliit, ay may mga natumba pa. Yan, ayusin na naman natin. Ayan. Malakas talaga yung ito kasi yung ano dito, yung ilog nandito kabilaan dito sa luta natin. Kaya talagang kailangan natin mag-move doon sa medyo mataas na part. Yan o, yan na naman siya. Yung tubig na yan, umaakyat yan. Dito, umaakyat siya. Dito, tapos dumadaloy dyan sa ating mga tanim. So, kaya napipirwisyo yung ating mga tanim. Hindi talaga tayo makakasustain sa lugar na to dito banda. So, kailangan natin na magdesisyon na i-move. Pero ito, iwan na lang muna natin to dito. Pero i-maintain na lang din natin.
Na pag tag-init na siguro maganda na rin ang kalagayan nila dito. Pero ngayon tag-ulan, talaga namang matindi yung challenge na haharapin natin dito sa part na to ng lupa. Pero dito lang naman banda sa kabila, kunting kembot lang is mataas na dito. Yan o, yan, taas na. So dito hindi naman na naaabot ng baha. So probably dito natin ilalagay yung ibang alaga natin. Kahit yung poultry natin guys, siguro dito na rin lang natin ilalagay. Pero doon nga banda may mga tubig pa rin oh. Ang mahirap siya. Oo. Doon talaga sa kabilang lote ang perfect na lagyan natin ng ating mga pananim. Dito nagtanim si Juni dito ng mga kamote, kaya lang binaha din. <laughs> Juni, papahinga. Katatapos lang kasi namin mag-almusal. Mas mamaya, yung project natin na gagawing kulungan para sa ating 45 days yung gagawin natin. Ito malalim to guys, huwag kayong magpalinlang. <laughs> Shoot ka dyan. Ayan. Yeah. Compost kasi namin yan na. Compost. Ginawang compost pit. Kaya lang ngayon, baha na. Yung ating bubuyog. Dalawang lalagyan ng bubuyog. Tingnan natin yung ating mga Madre de Agua. Ayan, may mga dahon na. Okay. May mga dahon na yung ating Madre de Agua. So, may dagdag tayong protina sa ating ginagawang feeds. Ayan. Dagdag protina yan guys. So, para di naman magsawa yung ating mga manok sa parati na lang kangkong. Ayan. So, nakabakod dyan dito mga kapatid, kaya maganda na rin. Tapos dito karugtong niya is ano, yan yung ating mga saba, saging na saba. Yan. Dito naman mayroon akong kakawate na nilagay para dagdag din ng pag nagtatanim tayo, yun yung ilalagay natin, pamalit natin sa manure. Yan. Yan. So yung iba naman na buhay na rin. Yan o. Yung iba patay din. Ganun lang talaga. So, maambon na naman guys. Talagang bad timing talaga yung punta namin dito. Kaya lang, kailangan namin pumunta dahil nga wala na rin pagkain yung ating mga alagang mga manok. At si Juni, nangangamba na rin kami, baka wala na rin siyang makain. So, tingnan natin itong mga dragon fruit natin dito guys.
Yan. Ayun. Dito muna tayo sa ating grapes. Yung ating grapes. So far, nawala na rin yung ano, mga ano niya, yung pagkakulot-kulot ng mga dahon. Maganda na yung dahon niya. Kasi kinalbo ko yan nakaraan eh, pati itong isa. Itong malungkot pa, yung isa naputol to dito. So, ayan, kinalbo ko rin yan. So, paakyatin natin siya hanggang doon sa balag. Ito naman yung ating mga sitaw. Itong sitaw, pa-phase out na to. Kailangan ng palitan. Pero may mga pausbong na tayong pamalit dyan. Tulad itong kalabasa. Dito na part, kalabasa. And ampalaya. And dito naman sa kabilang part is pipino. So far so good. May mga tubo na rin sa pipino. Kailangan lang i-cultivate yan mamaya para yung lupa medyo tumaas. Hindi siya mapunduan ng tubig. Yan yung ating mga dragon fruit. 51 piraso na puno ito guys. Dito tayo, medyo maganda yung slope ng lupa dito. Maganda. Hindi siya natatambakan ng baha. Yan. So yan, ito nilagyan na rin namin ito ng pataba nakaraan. Mga manure, tsaka rice hulls, carbonized. Kaya medyo maganda na rin yung tubo. Yan, ito guys, so malaki na. So tatalian na lang natin dyan para hindi na siya magbagsak. Punta naman natin itong mga ibang ano natin. Dito naman sa plat natin, wala pa tayong masyadong tanim pero yung mga nandiyan dyan, nagulayan na natin kanina. So far so good, maganda naman. Ayun o. So balak ko dyan, pichay yung itanim. Siguro pag baba namin galing Puerto, makatanim na tayo ng pichay dyan. Dito may mga tinanim din tayo dito na anong tawag dito? Mais. May ilan-ilan na rin ang tumama, tumubo. Dito, dumadamo na agad oh. No, linisan natin yan mamaya. Tingnan natin yung mga kalamansi natin guys na bagong tanim. Ito yung mga markot na mga ano, may bunga na oh. Pero dapat hindi yan pinapabunga, so tanggalin natin yung isa na maliit. Para mag-concentrate na lang siya doon sa pagpapabongga ng kanyang ugat. Ito may mga ano na siya oh. So paugatin natin yan bago natin pabungahin.
Yan oh, ganda. Pero okay naman, buhay sila lahat. Wala pa ako nakitang patay sa kanila. Ganda. Ito may mga bulaklak nga oh. Ibig sabihin healthy yan siya dyan. Mga bulaklak, ayan. 12 peraso to guys, yung bagong tanim namin na grafted na ano, na kalamansi. Dito yan sila, hilera sila dito. Check natin, check. Check, check. Aray ko. Ayan. So may bunga pero isang piraso lang. Ayan. Ganda. Ayan lang dito guys oh. Bumaba talaga. And dyan nakalinis na rin si Juni pero maliit pa lang na area. Kasi balak pa namin magdagdag ng pananim. Ayan. Ito naman yung aming mga kamote. Yung ating mga sili. Eh, medyo nadadali na tayo ng ating mga manok na discover na ng mga manok tong area na to. Kaya ito na naman, problema na naman tayo. Hindi na naman tayo makapag-harvest ng madami dahil nauunahan tayo nila. Oo, gagawa natin ng paraan yan. So, ano namin ngayon is makagawa ng kulungan para sa ating mga sisiw at sa ating 45 days na project. Susubukan natin mag 45 days dito. Pag-aaralan natin at the same time para yung mga dumi nila eh, ma-distribute natin sa ating mga halaman. Yung ano natin, yung vision natin dyan. Para double purpose siya. So, grabe talaga yung baha guys. Talagang ito talaga yung kalaban ng mga magsasaka. Grabe. Sige guys, mamaya na naman.
Huwag na yung ano, baka mahulog.
Yo, yung feeds na ginagawa natin guys. Darak and sari-saring ano, sari-saring gulay. Pero most of ano, kangkong to. So permit muna natin ng ilang linggo.
Kain na tayo.
Pero marami akong ginawa guys eh. So habang inaantay natin yung iba ma-ferment, iba pakain na natin para masustansya. Ngayon naman oh, ating kain nila.
Ang mga pako, Kim, nako, diskarga mo.
Opo, lahat naman na diskarga doon. Ito lang yan. Hanapin lang. Ayun. Ilagay na natin dito sa container.
Oh, ano, bakit naharap ah?
Puno na kasi yung isa. Bali, dalawang ganito.
Naubos nila oh. Grabe ng gutom. Kawawa din.
Ano itong tubig dito?
Kaya nag... Ha?
Ano wala tubig? Ito.
Ayan oh. Puno. So, mga ilang linggo na rin nila itong kakainin guys. Takpan lang natin para matago.
Ano, wala?
Yan tayo. Gagamitin ko ito. Mapakipatay na yan, ano? Pakipatay.